Opo, sir. Japanese yun ah. Ayan, pinakikita ko nga po pala sa inyo, no. Welcome to the Philippines. Yan, namiss natin to. So ngayon po na nandito tayo sa Pilipinas, susulitin na po natin yung punta natin, no. So kung matatandaan po ninyo, meron tayong dapat lakarin, no. Yun, first time natin dito.
Okay.
Ikaw, Wax, first time mo rin? Ayun, no.
Oo, ngayon lang ako napunta dito eh.
Pero dito po mabilis, nakakatuwa, no.
Sobra.
Pero meron po tayo isang problema, no. Dahil lang sabi po sa akin sa... So ayun, at good afternoon po, no, sa inyong lahat. So ngayon po na nandito tayo sa Pilipinas, susulitin na po natin yung punta natin, no. So kung matatandaan po ninyo, meron tayong dapat lakarin, no, sa birth certificate ni Riri Chang, no, tsaka sa marriage contract namin ni Yuki Chang. Dahil nga po merong nagkamali dun sa embassy, no, sa Tokyo. So ngayon po ang mangyayari is lalagarin na natin tong oras, no. Pupunta na tayo sa East Avenue para makakuha tayo ng PSA, no, Certified True Copy ng birth certificate ni Riri Chang at marriage contract namin ni Yuki Chang. So tara na. O nga po pala, kasama ko si Waki.
Hi guys!
Yan, oh. Si Waki po ang ano natin ngayon, no, videographer.
Yes sir.
Eh. So.
Namiss niyo ba ako guys? Ako yung anak ng mayabang eh.
<laughs> So yun, hindi po namin alam, hindi natin alam kung uulan, Wax, ano.
<laughs> Oo, eh mukhang makilimlim to eh.
Oo. Ngayon, pag umulan po, wala tayong magagawa. Talagang susugod na lang tayo sa ulan. May kapote naman po rito, kaya lang isa lang. So ayun, nandito po tayo ngayon sa San Tomas.
Nasa monumento tayo, Caloocan City.
O Monumento. So yun, welcome to the Philippines. Excited din po akong ano, pumasyal dito sa Pilipinas kahit saglit lang dahil kung maaalala po ninyo, nagte-take tayo ng exam, no, sa pagmumotor. So hindi po ako makapasa sa Pilipinas, ay sa Pilipinas, hindi po ako makapasa sa Japan, no. Kaya ito, magpa-practice tayo. Sana yung sa susunod makuha ko na, no, para makabili rin tayo ng motor sa Japan. At eventually makatipid tayo sa gasolina, no.
Oops.
Talagang alam ko na nasa Pilipinas ako, no. Yan ang monumento. Yan, talagang nagbubuhol-buhol ang traffic. Napakainit.
Ang init ah.
Nandito na tayo sa ating lupang sinilangan, ano? Enjoy at the same time visit, no? Pero mas lamang sa enjoy, no? Dahil ano, ramdam na ramdam mong nasa bansa mo ikaw. Yan, Circle Wax.
Ang Monumento Circle.
Alam mo na daan? Naka-Waze ka ba?
Hindi. Pero nakita ko kung ano, kung saan. Eh, nagbabike naman kasi ako dun eh. Kaya namapa ko na sa aking utak.
Oo.
Huwag kang dadalawang linya dito to ha. Kasi minsan magugulat ka na lang, pa-U-turn na pala yan.
Ay, ganon.
Delikado na matikitan tayo dito.
Basta ako sa gitna lang.
Kahit dito na lang sa ano. Basta wag kang dalawang linya dito. Di ko rin kasi kabisado kung kailan mag-U-turn eh.
So ayan, first time po natin ulit sa EDSA, no?
Ayun no, U-turn only slot. Ticket yan to pagka nagkamali ka dyan. Ouch.
So yun nga po pala, no, kaya po natin pupuntahan yung PSA dahil po hindi na po aabot kung order tayo online, no. So talagang giri-giri na yung ano natin, yung schedule natin, no. Ang mali ko, dapat pala nung nandoon ako sa bagay kasi nga po pala biglaan, ano, biglaan ang uwi natin. So kung hindi po biglaan yung uwi, dapat pala ang ginawa is umorder na ako, no, through online sa Japan. Ayun, at shoutout nga rin po pala, no, kay Cap Joe Maragire, no. Kagabi po, nalaman niya na wala pa kaming service, no. Kasi po marami kami, no. Nalaman niya na wala pa kaming service sa libing ng lolo. Ang sabi niya, no, dalhin niyo na yung sasakyan. Bukas nyo na lang isoli sa akin, no. So yun, ayos. Nagkaroon tayo ng service, no. Ngayon, shoutout din po, no, kay parang Roman. Yan. Sa pagpapahiram niya naman dito sa motor niya, no. Dahil ayoko na pong magsasakyan papuntang East Ave. Alam ko po ang mangyayari, no, matatraffic tayo dito sa EDSA, sa kung saan saan, no. Kaya sabi ko, mas maganda magmotor na lang para mabilisan, no. So yun, kasi po gahol eh. Natapos yung libing alas 12. Pagkatapos po, kumain pa kami. Tapos po, pinika pa namin tong motor. Kaya ano na ba ngayon? Time check. Bakit? Anong oras na?
Ano yan?
O ayan, mag-aalas 3 na po. Kailangan bilisan natin dahil bago po mag alas 4, alam ko hindi na sila tatanggap doon. Kaya kailangan at least bago mag 4, no? Kasi po hanggang 4 lang yata yung pagtanggap nila ron. So malapit lang naman po ang East Ave, no? Basta't nakamotor. Ayan, pinakikita ko nga po pala sa inyo, no? Welcome to the Philippines. Yan, na-miss natin to. Tagal natin hindi nakapagmotor, no? 5 years, Max, 5 years ako hindi nagmotor.
5 years ba?
Oo.
Ah, oo, simula nung napunta ka ng Japan, no?
Simula nang makalapag ako ng Japan. Ayan, meron pong ambulansya sa likod natin, no? So ayun, meron pong ambulansyang dumaan, ano? Sa Japan po, ang rule nila ron, no? Na kapag may nagwawangwang, lahat po ng sasakyan gumigilid. Ilang minutes pa tayo, Wax?
Ano yan?
Ilang minutes pa tayo?
Nasa 15 to 20.
So ayun, 15 to 20 minutes na lang daw, nandun na tayo, sabi ni Joaquin, no? So isipin niyo po kung nakasasakyan tayo, siguradong late tayo, no? Siguradong hindi tayo aabot. So ang gagawin po kasi natin is mag-walk-in lang tayo, no? Para ma-pick up din natin ngayong araw na to.
So guys, malapit na tayo sa SM North, no? Ito po palagi palatandaan ko pag malapit na sa SM North eh. Itong kulay yellow na building na to eh. And Walter Mart. Ha, ito, one up, yeah.
Saan tayo, Wax?
Diretso lang to. Huwag kang aakyat dun to, sa baba ka lang.
Oo.
Kasi may paakyat dyan eh. Pero doon ka lang sa baba.
Oo.
And I'm never gonna dance again. Guilty feeling, got no rhythm. And it's easy to pretend the way I'm not a fool. Stay attached. Ako nga pala ang Waze namin ng aking tito.
So ayun, nandito na po tayo. Saan na tayo, Wax?
Ito to. Check mo.
Hindi ko alam yung lugar. Quezon Ave. Doon na po tayo sa Quezon Ave. Malapit na yata tayo. Yan. Oh. Ito po yung kainaman sa motor, no, na makakasingit-singit ka. So ingat lang po kapag ka nagsisingit kayo dahil dyan po madalas yung disgrasya. So ako, ever since naman pong nagkamotor ako, no, hindi po ako nadisgrasya ng mga ganyan, no, dahil talagang nag-iingat tayo dahil mahirap eh. Mahirap madisgrasya, masakit. Buti na lang, buti Wax, nakamotor tayo, no.
Kaya nga kung nagsasakyan tayo, nakapa.
Hindi aabot, ano.
Di talaga. Dito pa nga lang sa motor, tito.
May pagkaduda na ako eh.
Oo.
Pero buti dito to, gumawa na sila ng elevator eh. Oh.
Oo.
Para sa mga matatanda, mga PWD.
Dapat naman talaga eh. Bakit kamo, Wax? Ang dami-daming pera na kinukuha nila sa taxi. Dami-daming pera, walang napapagawa.
Kaya nga. Eh, alam mo naman, ganyan talaga. Buhay.
Ilang minutes pa, Wax?
Ha?
Ilang minutes pa?
Nakalagay dito 8 eh.
8. So 8 minutes na lang po. Nandun na tayo. Japanese yun ah. Japanese yun, Wax, yung sinabi.
<laughs> Kakaliwa tayo dito to ah. Dun.
Kakaliwa.
Pag ano.
Dito?
Oo, pag ano. Hindi, dun.
Sa kabila pa?
Wala pa. Hindi pa dyan. Pa U-turn yan eh. Sa kabila. Sa stoplight.
Oh, presko hangin dito. Walang init. So ayun, ano nga lang po pala tayo rito, no? 5 araw lang tayo rito sa Pilipinas. Kaya susulitin na natin yung mga pwede nating lakarin hanggat nandito tayo. Kahit po nandito ako sa Pilipinas, no, hindi mo ma-enjoy dahil masaya ka dahil nakabalik ka sa bansa mo, no, kahit sandali. Pero hindi kompleto yung pagbalik mo eh dahil yun nga, lolo ko, wala siya, no? Kinuha na siya ni Lord. Nakakalungkot pero ganun talaga. 87 years old na rin po ang lolo ko, no. Tingin ko naman sobrang saya niya. Sobrang saya niya sa naging buhay niya, no, bilang tagapaglingkod kay Lord. Kaya wala nang dapat ipag-alala, no. Kapiling niya na lola ko. At syempre, kapiling niya na rin si Lord. Masayang masaya yun, sigurado ngayon. Baka nag-worship ngayon yun. North Avenue. Nakakamiss magmotor, Wax. Ingatan mo yung phone mo, mahablot sa'yo yan, ha.
Yes.
Habulin pa natin yung hahablot niyan. Stop ba tayo?
Diretso lang yun. Walang stoplight dyan. Bigayan lang dyan.
Hindi pa naghihintay ng 3 segundo, bumubusina na kaagad eh. Gusto yata dire-diretso lang ako, huwag ko nang i-check eh. So ayun po, no, iniisip po natin kunin is NMAX 125. So nung nakaraan po na nakakita kami ng NMAX, sabi ko ba't parang maliit yung NMAX? Sabi ko gano'n. Siguro mag-XMAX na lang. Pero ngayon, gamit ko yung NMAX, no, pwedeng pwede na to. Alam niyo naman po sa Japan, no, hindi naman po tayo mahataw dun, no? So maximum 60, 70. Dahil malaki fine, no, kapag ka overspeed ka kanan.
Kakanan tayo to ah.
Kaya tingin ko pwede na tong NMAX 155, tipid pa sa gas. So sana po, no, sana maipasa na natin yung test para makakuha tayo ng motor, no. So yun nga po pala, no, yung pinaplano natin pagkuha ng motor, hindi po natin siya gagawing hobby. Kaya lang po tayo kuha ng motor para nga po makatipid tayo sa gas dahil sa ngayon po malayo yung trabaho ko, no. 1 hour papunta, 1 hour pabalik. So sayang, sayang din yung matitipid natin. Kaya naman iniisip natin na magmotor. Sir, saan ang parking? Okay sir, thank you.
Oh, yeah. And we're here, people.
Sir, good afternoon. Saan po ang parking? Okay. Basement. Yun, first time natin dito.
Oo nga eh.
Ikaw, Wax, first time mo rin? Ayun o, PSA, TAM.
Oo, ngayon lang ako napunta dito eh.
Tama to. Opo, sir.
AC and Yuki, sir. AC and Yuki.
Anong kukunin niyo, boss?
Ano, birth certificate tsaka marriage contract.
Naka-appointment po kayo?
Wala, hindi.
National ID po.
Meron, meron.
Kasi yan ang hanapin doon, sir.
Ano na?
Yan ang hanapin. Alin sa dalawa may dala kayo?
Oo.
Appointment or national ID?
National ID, oh.
Dito, sir. Pag akyat niyo, sir, kaliwa.
Okay, kaliwa.
Dire-diretso hanggang sa may flagpole.
Oo.
Tapat ng flagpole, CRS building yung sa baba.
Okay. Salamat, sir. Salamat. Baka gusto mo i-shoutout yung mga asawa mo, sir. <laughs> Iya ka ba, sir? Una kami. <laughs> Sir, punta muna kami ron, sir.
Sige po, sige po. Akyat po kaliwa po.
Okay, thank you, sir.
Thank you po.
Ayaw i-shoutout ni sir yung mga asawa niya.
<laughs> Mapapagod siya, iisa-isahin niya pa.
Ay, yung mic mo, hindi mo nakuha sa helmet.
Ha?
Ayun pala, kinuha mo pala. Taba ng utak mo, Max, ah.
Siyempre.
Nag-i-improve ka na.
Uy, sinakto tayo to. Umaambon.
Oo. Saan tayo? Dito daw, no?
So ano ba sabi niya?
Dito daw.
Oh, sige.
So, ayun, sakto po yung dating namin ni Waki, no? Nandito na tayo sa Philippine Statistics Authority. Wax, at sakto, umaambon na rin, no? So, thank you, Lord, no?
Yeah.
Ikaw, Wax, may shoutout ka ba?
Shoutout sa'yo sa guard sa baba.
So, shoutout sa guard sa baba, no? Ayaw ipakilala yung mga asawa niya.
Yung mga asawa niya.
Ayun, siguro nahiya siya. Yan, touchdown. Anong oras na ba?
3:14.
3:14. So, let's go.
Magandang hapon, guys. So, pakita nyo naman, ako ang kasama ng aking tito. Ngayon, kikidnapin ko muna kayo kasi nauuhaw na kami. Kailangan na namin maghanap ng tubig. Kasi, syempre, ayan, parang may nahanap na ako. Hanap tayo tubig. Yun, tubig. Bilan po. Tubig nga po. Dalawa. Success guys. Ay, ulit, ulit. Success guys. Tubig. Gara ng tubig ko, 15 lang to. 25 na pala dito. Crazy ah. Crazy people ah. Saan yung tito kong magaling?
So, ayan, ano, success po yung lakad namin ni Waki, no, Wax, no?
Siyempre naman.
Umabot kanina, parang ayoko na eh, no?
Kanina parang ayaw na eh.
Sabi ko, i-online na lang, tapos kay Kuya na lang ipadala.
Ano nakakain?
Eh, yun.
<laughs>
Nagugutom na po kasi ako, kaya parang tinatamad na ako kanina. Pero nung pagkakain, sabi ko, tara, tuloy na natin to. So, ayun, nakakuha na tayo, no? For releasing na. Andito tayo ngayon sa PSA, sa loob, no? Encoding, payment, tapos na tayo. Pagkatapos, akyat tayo sa taas, releasing. Let's go!
Let's go guys.
So, ayun, no? At natapos na po natin yung ating dapat gawin, no, dito, no? Nakuha po natin yung marriage certificate namin ni Yuki Chang, no?
Oh.
So, pero meron po tayo isang problema, no?
Pero,
Dahil ang sabi po sa akin sa Philippine Embassy sa Tokyo, no? 6 months lang daw, darating na, no? Darating na yung birth certificate dito ni Riri Chang. So kanina po, nagpa-print ako, no? Hindi siya dumating, no?
crazy ah. Crazy people ah.
Wala pa siya rito.
Pero in fairness dito ah, most likely, crazy ah, crazy people ah. Most likely na madaming government dito sa Pilipinas na hindi ganun kabilis.
Oo, mababagal, no? Pero dito po mabilis.
Sobra.
Nakakatuwa, no? Tsaka ano, bago yung facility nila.
Bago ba to?
Yan, no? So yun, nakakabwisit, no? Kasi sabi 6 months daw.
From embassy ng Tokyo, may send na lahat ng papel. Tapos makakakuha na ako ng birth certificate ni Riri Chang dito, pero hindi, no?
Crazy ah. Crazy people ah. So ngayon guys, FT muna kami.
Kaya yun, visit. Wala bang ano, walang, hindi yung talagang sa labas, no?
Ay, wala.
Tusok-tusok.
Wala eh. Ganyan lang talaga.
Yung ganon. Yun. Tara, wala pala. Maganda sa labas yung kanina, lumabas tayo sa likod ng McDo.
Ay, oo.
Saan ba yun?
<laughs> Ewan ko.
So ayun, no? Bali yun, hindi natin nakuha yung birth certificate ni Riri Chang dahil nga wala pa silang kopya, no? Wala pa sa system nila. So 8 months na po, no? Magmula nung ipinasa namin yun doon kasi January nun, nakakapagtaka ba't wala pa.
So, sabi sa kanya, kailangan na lang daw i-follow up saan?
DFA, hindi na.
DFA?
Hintayin na lang natin na pumasok yun para hindi na tayo pupunta pa ng DFA kasi po limited lang yung oras natin dito sa Pilipinas. Hindi naman po ako magtatagal dito dahil si Yuki Chang at si Riri Chang nandun sa Japan, walang kasama. So kailangan natin umuwi agad. So yun, ayos na. Punta muna tayo sa labas. Nakahanap tayo ng mga matutusukan yan tulad ng fishball, kikiam, chicken balls.
Tusok-tusok.
Yan. Let's go!
Let's go!
Ayun no, kikiam, fishball. Walang mga ano, boss, yung squid ball, chicken ball.
Mayroon, pero hindi pa namin sa
Okay, pero pwede magsalang.
salang tayo sir.
Yan, pare naman oh. Merienda boy. So paano, kain mo?
Gutom, gutom.
So paano, kain muna tayo?
Ano sa'yo?
Yun oh.
Ano yung ayan?
Tapos matamis. Matamis, Max. Ito. Yan. Yan. Ayos na. Kain muna tayo.
Ayan guys.